Good morning mga kajibs! Sa adlaw nga ra hay maobra kita it binakol nga manok. Haron yun si nanay gamat-amat yun imaw it dakop it anang alaga nga manok. Tapos gali hay wa kon ginpakita kung paano imaw patson ag kung paano limpyuhan. Haragon imaw ginhugasan yun nakon mga kajibs. Naisipan ko gali magyaha it binakol nga manok dahil medyo mabuhay kita nga wa kasamit it binakol nga manok. Espesyal gali ra yung putahe nga ra iya sa probinsya, lalo na sa mga birthday, uh, sa piyesta ag sa bunyag. Medyo maawat mo ra obrahon pero kanamiton kun magaha. Kaya kailangan gid ro pasensya ag tiyaga sa pag-obra kara. Uh, garagon nagbuoy ako it tangyad dahil daya ro pinaka-importanteng sangkap sa binakol. Akon imaw nga pahaumon yon mga kajibs. Uh, garagon mga kajibs, akon yung mga ginakiwa kat insakto nga pagkiwa kat mag-igo imaw sa butong dahil maisot na lang ro aton nga butong. Nag-utod din ako it butong mga kajibs. Di kara na ako isugod ro manok. Bali mabuo ako ri kara it mga pilang utod yang nga mag-igo raton nga manok. Dahil malang it bahog raton nga butong dahil wa man kita it butong nga uh, mabuyan kat diag ko gid. Pero okay it imo ra, igo it kara ro manok. Pagkatapos na ako nit utod ay akon mga ginlimpyuhan agod mabuo ro higko sa sugod it butong. Uh, garagon ga umpisa nako it kiwa it akon nga mga sangkap nga ginhalo sa akon nga binakol. Nagkiwa ko it sibuyas, bawang, luya, ag iba pang mga sangkap. Ag pagkatapos na ako ni prepare do anang nga mga panakot ay akon mga ginhalo sa palanggana. Butangan nakon mo it asin, sibuyas, bawang, kat mga sangkap na akon kaina nga gin-prepare. Butangan man akon imaw it bitsin ag iba pang mga sangkap. Aron mga kajibs ro proseso kung paano mag-obra it binakol.
Ag pagkatapos nakon it timpla hay akon dayon imaw nga ginsueod sa butong. Makara man lang, mga kajebs, unahon naton do ana nga mga unod o mga kiniwa. Basta mapuno imaw ag butangan dayon naton imaw it ana nga sabaw. Makara man lang, mga kajebs, ro proseso kon paano mag-obra it binakol. Uh, hara gali ro lemongrass o tanglad. Bali daya ra aton nga obrahon nga bilang eupon o bilang tabon sa aton nga binakol. Dapat gutok imaw, mga kajebs. Ag hara eon ngani, nakaobra kita it apat nga bilog. Aton eon dayon imaw nga ibutang sa baga. Bali daya ngara hay kaina ko pa ginpabaga ra, mga kajebs. Ag pagkatapos it pilang oras naton nga pagbay-balikid hay hara eon imaw, mga kajebs. Naeaha eon gid man imaw. Kara man lang, bue-on naton do ana nga eupon o ro tanglad. Tapos ibutang naton imaw sa malukong o mangkok. Haron mo, mga kajebs, kanamiton da sabaw. Nagaeatab-eatab gid sa katambok. Kanamiton, mga kajebs, i-partner sa humay, ag lalo na kon ipulutan.